Shout out sa mga ano dyan, oh.
Shout out sa mga vlogger. Anong ano mo, sir? Sa YouTube?
Hilagaw, Hilaga Pares lang.
Katropa Fishing Adventure.
Sa YouTube?
Fishing yung content eh, pero hinahaluan ko lang ng kung ano-ano eh.
Ah, parang nakikita kita sa Facebook, naka-release ka lagi ah.
Oh, yung mga huling malalaki, yun yun.
May huli mga
Sa Kabar Kanaklan ah, sa may Cornish Kabar.
Oh.
Puging si Ron.
Oh, shout out to.
Basta Ilonggo to, Baskog to. Basta pagpanaw.
Shout out, shout out, shout out.
Gonzaga.
Walang makadaya dyan, oh, makabidyo, oh.
Nine player.
Dalawa, tatlong malaki yun.
Yan.
Malaki na glass yun, hindi mo mabuhat. Malaki talaga yun.
Basta taga Pasig, bangkagid si istorya.
Ito.
Yung si ano,
Shout out yun sa asawa ko pala sa Kwan, sa Qatar. Mahal.
<laughs>
Magkita din tayo.
Oh, kikita din tayo.
Ito, shout out mo na ito. Tanungin mo.
Ah, shout out. Against the light eh.
Kay Toto Ariel. Ano yan?
Eh, paikot mo to. Paikot mo. CCTV yun eh. <laughs> Eh, shout out mo. Shout out mo.
Ayoko na sa umaga eh. Sunod to, punta muna tayo ng maaga sa ano, chamber.
Saan? Kailan?
Sunod, Biyernes.
Berne?
Eh, maagang maaga tayo. Anong may schedule na ba?
Wala pa.
Sa Berne sa ata.
Pero wala pa tayo laro niyan.
Biyernes?
Babawi tayo mamaya, darling.
Mamaya nga.
Si Abod pupuntang Rebellion?
Ewan ko.
Bili ka ng arroz caldo? Oo, lima. May lima ka dyan?
Wala na nga eh.
Ito to. Ha? Arroz caldo gusto mo? Hindi ito makuha.
Yung mga hindi kakain, no? Tanungin mo sila.
Sabi na, kain, kain na, libre. Tikim tayo ng ako magluluto talaga. Magaling ako. May manok?
Score.
9-1, 9-1. Last.
Last warning.
Tira na.
<laughs> Warning one ba? <laughs> Kala ko last warning.
Hindi sila makakaya. Magaling ka talaga. Oh, nakabawi ka.
For the game.
Iba talaga ang kulay.
Alright, congrats sa nanalo. Nice game, nice game. Nice game.
Iba ka talaga, Dutch. Macho talaga si Patay.
Oh, sino, sino? Tayo, tayo? Mia, Mia Kamsin. Ay, ayusin nyo ha.
To, doon muna kayo sa kwan.
<laughs>
Isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa, picture pa. It's better you have a pen for a signature. Di, batag dalawa lang.
Dos yan, dos yan.
For sure signature. Jordan Poole.
Thank you.
Thank you, Habibi. Tol, camera, tol. Oh, camera. Hanapin mo daw yung camera. Yung gugwapo ako dyan. Baka magdadagdagan yung kagwapuan ko. Pogi si Kuya.
Kahit silong lang, makuha mo dyan.
Tignan mo, nagsiselos. Mamaya ka lang. Mamaya ka lang. Dalawa mo na.
Yan, meron ditong import ng Dallas.
Oh, import.
Yan.
Alright, thank you, bro. Welcome to join the Filipino basketball.
Vitamins pala yan.
Oy, kinaliway din ako. 6-5, 6-5. Big, tinalo mo ko, di ba?
Ito, marunong magtagalog.
Yes po.
Nanay niya Bisaya. Bisaya nanay mo?
Yes po.
Oh, saan?
Sa Manila.
Manila?
Saan sa Manila?
Nanay niya Pilipina.
Bisaya?
Yan. Varsity yan dito, varsity.
Nice one.
Ni Padilla. Jason. Oy. Galing ah. Ah, bilang ang pusang gala. Yun, kita.
Magsalita ka na lang para makasama ka. Masabi siya, ba't di ka nakikita? Eh, ay, ako yung nagkakamera eh.
Sila ayaw tayo kamera, ano?
Oo. Dapat pala nagsapatos ako na mapawisan din yung... Oh, grabe yun!
Oh my God.
Parang tomboy lang.
Kamera. Tara!
Oh, ate na, ate na.
Hey, uli.
Darling!
Kita sa kamera.
Da.
Chicken curry.
Tira mo na, boy. Wala yan?
Kitang-kita na sa... Parang tulad na tulad yung dumali sa DHL ah.
Nanginimbang pa eh, nanginimbang pa. Laro pa, Marte.
Yan ang pumatay sa DHL eh.
Oh, yun din yung pumatay sa DHL. Diyan din yung pisto na yun eh.
Ganda laban, no?
Ganda ng laban. Ganda kalaban yung DHL.
Ganda kalaban. Hindi ano, hindi madadaya, hindi madadaya pati.
Hindi madaya. Tsaka kuwan talaga.
Pag di magkasundo, mista lang.
Anis.
Mamaya. Balik sila mamaya.
Babalik yung mamaya.
Si JP oh, binabangga talaga si JP nung ano, malaki nila.
Vlog natin dali.
Bait ah.
Kunin mo dito.
Saan ba yung sasakyan yan? Marami.
Oh. Yan o.
O sino magbuhat eh? Binablog ko eh.
Yung
Saan dito? Saan ba yung sasakyan dito? <laughs> Kunin natin yung arroz caldo.
Meron na.
Ayun, may ginamos pa. Ayan mga idol.
Birthday niya eh.
Ah, ba birthday niya?
Oo.
Oh, pa sarado na lang. Dito tayo, dito tayo. Dito tayo.
Pala oh. Ang tagal pang nilabas.
Doon tayo. Dito.
Oo, di ba?
Di, doon tayo sa kabilang kanto. <laughs> Diyan na. Susunod din naman sila eh. <laughs> Diyan na.
Malilim kasi doon lahat eh.
Ah, oh, sige.
Ayan guys. Let's go.
Ito na, may resibo pa oh.
Shout out. Shout out ano.
Shout out.
Kinilala pa talaga oh.
Pumalit ng vlogger, lima.
Umalis si Kabalbon, umalis si Kabulbol.
Ano ba yung birthday ni Toto?
Oo, kain tayo.
Kanila yun. Ay, ko. Pinaluto lang niya, pitin, pinate. Oh, boy.
Sige.
Kulang lang sa...
Kahit hindi tayo nakalaro.
Uwi na to eh.
Ha?
Picture lang. Naman to.
Yan.
Na. Tinunto iti.
Martin, oh.
Okay.
Panalo boy.
Lokohan, Toto yun.
Thank you, thank you.
Panalo, panalo.
Sa lasa nga.
Si Miao Miao talagang panalo.
Tama, dilim na boy!
Panalo si Martin kanina. 3 points.
Madilim kayo doon eh.
Panalo na, bukas pa.
Arroz caldo kayo guys.
Panalo tayo bukas to. Panalo tayo bukas ha.
Oo.
Panalo pa bukas.
Sili.
Happy birthday ah, to.
Happy birthday.
Happy birthday.
Sili yan.
Happy birthday to.
Sili nga, oh.
Bukas ha, panalo tayo. Babawi ko ito bukas.
Mamayang gabi yan, babawi na siya mamayang gabi.
Ay, ang pusa, bigyan nyo.
Sige,
Yak ng yak.
Ano to?
Sili. Sili hotdog.
Ano yung sili? Huwag mong kindamlutan mo na sa baba mo na galing, isandok mo dyan.
<laughs> Gindamlutan na.
Pinapagalitan mo yung matanda.
Di puta.
Gindamlutan na.
Oh.
Kain kayo ni Martin ha. Balor 200 to.
Saglit lang, Neng. Mamadali ka naman eh.
Panalo pa yan bukas.
Panalo pa bukas.
Hindi ba? 300 pa.
Hindi pa, wala pa.
Ah, bakit?
Kain.
Bakit?
To!
Mamaya bigyan kita.
To!
Saglit.
To!
Oh.
Punta ka na dito. Ah, tubig oh, may tubig. Pati kang sarap si Artista magtira. Masarap to. Sarap? Sarap to kami. Parang Indiano. Siyudad sa amin.
Oh, magandang baunan ng tubig. Iniwan lang nila dito, oh. Baunan ng tubig, oh.
Dali mo to.
Ay, baunan ng tubig, oh. Ayan, pambata. Naiwan nila dito.
Sarap talaga to.
No, no, no.
Ito yung mga laruan, palaruan sa mga bata. Ayan. Guys, oh, ang dami mga pagkain na nagkalat. Ayan. Ito, oh, wala nang naglalaro. Medyo mainit na rin kasi. Solve na ang arroz caldo.
Tapos dito natin kainin, no?
What? Six ah. Dog? Wala na ba lang?
Ah, arroz caldo.
Mo namin pagtaping.
Kain mo na.
Arroz caldo.
May laro yun.